Lumabas sa pag-aaral ng Department of Agriculture na seven million pesos na halaga ng bigas at kanin ang nasasayang kada taon. Para maiwasan ang aksaya, isinusulong ng PhilRice ang Half Rice Policy. May report si Alan Francisco.
Ipinagdiriwang sa bansa ngayong Nobyembre ang National Rice Awareness Month. Layo nitong makamit ang rice sufficiency at marisolba ang malnutrisyon at kahirapan sa bansa. Kasabay nito, isinusulong ng Philippine Rice Research Institute o PhilRice ng Department of Agriculture ang Half Rice Policy upang hindi masayang ang bigas o kanin. Nagsimula ang kampanyang ito noong twenty thirteen at muling ipinagpatuloy noong nakaraang taon at magtatagal hanggang sa twenty twenty-eight. Lumalabas kasi sa kanilang pag-aaral na seven million pesos kada taon ang nasasayang na bigas o kanin na sana'y nakakain pa sana ng two point five milyon ng mga Pilipino. Kaya naman, para kahit paano ay maiwasan ang pag-asayang ng mga Pinoy ng kanin, mahalaga ang half rice option sa mga restaurant at karinderya. Sa katunayan, ayon sa PhilRice, higit kwarentang ordinansa na sa iba't ibang lugar sa bansa ang nag-o-offer na ng half rice sa kanilang mga restaurant at balak nilang palawakin pa ito. Kaya naman, isusulong din nila ito sa Senado at may konsultasyon din sila sa mga business sector. Dapat din ayon sa PhilRice na kumuha lang ng kanin na tiyak na uubusin o kakainin.
This time we are involving the consumers para po ang uh, dahil ang rice ay ating staple food, so it's important that it's not just a matter of technology push na yung farmers ang inaano nating mag-produce ng mag-produce ng rice, but also the the consumers, uh, they have a role to play by avoiding uh, wastage uh, sa ating food, and uh, doing that is also very helpful for our health.
Highlight din ng PhilRice ngayon ang pagtangkilik ng mga consumer sa bigas ng Pilipinas para matulungan din ang mga sarili nating magsasaka.
Kasi iyon yung isa sa mga reasons kung bakit mababa yung income nila. So, forty-nine percent lang ng consumer prices yung nakukuha nila. And mababa yung income nila dahil doon. So, kung binibili natin yung bigas ng fifty pesos, nakukuha nila less than twenty-five. And babawasan pa yon ng inputs nila. So, halos wala na natitira. So, kaya in-encourage namin sila to sell milled rice. Now, of course, para may bumili ng milled rice nila, we have to encourage the consumers to buy their products directly.
Kasabay naman nito, ang pagsusulong din ng PhilRice sa pagtangkilik sa brown rice at adlay na kilalang mas mainam sa kalusugan. Isa sa kanilang ginagawa ay pababain ang presyo nito sa pamamagitan ng pagpapataas ng supply.
We have eighty adlai collections conserved at our gene bank. And then, uh, nagpo-profiling na kami ng nutritional uh, Characteristics niya. And then uh, photo documentation ng variety, all the needs, par, uh, all the data needed so that we can have more of the Adlai varieties available. So yun naman po yung effort na ginagawa namin sa research. Tumulong na kahit na rice, but it's a good um, uh, additional uh, staple for us.
So ang ginawa po namin, ipinresyo namin yung brown sa white. Eh, kasi isa sa hindrances talaga kung bakit hindi siya nabibili ay yung price niya. Kasi ang target price talaga, ay ang target market talaga ng mga nagpo-produce ng brown rice ay yung mga middle to upper class. So tinry namin siya and tumaas naman yung volume.
Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.